House Committee on Dangerous Drugs, Committee on Public Order and Safety, Committee on Human Rights, at Committee on Public Accounts. Yan ang Quadcom ng ating Kongreso. August 16, 2024, nang unang magsagawa ng pagdinig ang Quadcom sa Bacolor, Pampanga. Layo nitong imbestigahan ang koneksyon ng Philippine Offshore Gaming Operation o POGO sa ilegal na droga, sa mga Chinese drug syndicate at sa mga government officials na posibleng sangkot dito. Nagkataon lang ba na ang mga personalidad na nadadawit sa POGO ay sila ring nababanggit na nasa likod ng illegal na droga? Sa 12 public hearings ng Quadcom, marami na ang natuklasan mula sa mga witness at resource person na naimbitahan sa mga pagdinig.
Never po ako humingi ng campaign fund during my campaign period.
How will you now tell us and convince the Filipino people na ikaw ay hindi spy at ikaw ay hindi involved dito sa POGO?
Ang biological mother ko po ay isang Filipina. Ako po ay Filipino passport holder.
Matapos mapatunayang si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo at ang Chinese na si Guo Huaping ay iisa, tuluyan nang ipinakansela ng Office of the Solicitor General ang birth certificate ni Mayor Guo.
Pumatay kami ng inosente.
I received a call from the President, Rodrigo Roa Duterte. He needed someone capable of implementing the war on drugs.
Congrats, Superintendent Padilla. Job well done. Pero grabe yung ginawang dinuguan.
Ang tumawag sa akin ay dating President Rodrigo Roa Duterte.
Kung mayroong baril na ginamit ang mga nanlaban at tunay na nanlaban sila, then, Mr. Chair, let it be. Let it happen today. Let it happen in this Quadcom. Let us call the directors of operations and ask ilang baril ang naroroon sa kasalukuyan. Then we would know kung ilan po ang tunay na nanlaban.
Wala rin pong napakitang ebidensya na nagsasabi ng katotohanan na nanlaban po yung bata.
Wala pong mga baril ang mag-ama ko. Halos nakaload na po yung mag-ama ko nung time na yun. Paulit-ulit po kami nagmamakaawa. Pero pinaslang pa rin po yung mag-ama ko.
So can the former president look them in the eyes and say once more that he takes full legal responsibility for the deaths of their loved ones?
Correct. Very correct.
I had to issue or make a policy statement. Ako ang nagbigay ng order kasi ginawa nila illegal or legal, akin yun.
Thank you, Mr. Chair.
I take full responsibility for it.
Sana ang nadanasan naming paghihirap na durog na durog, persecution, trauma, at saka walang-wala ay hindi po mararanasan ng iba.
Sinabihan niya ako na aminin mo na sangkot ka sa kalakaran sa droga dito sa Pilipinas. Idawit ko si Peter Lim at si Leila de Lima.
There is a clear conspiracy. And when it comes to conspiracy, the act of one is the act of all.
Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, mamamatay ka. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang.
Ginawa niyang joint account yung kanyang anak na si Vice President Sara Duterte. That would explain kung bakit protektado si Michael Yang kahit na may report itong si Colonel Acierto.
Will the former president be okay that if we draft the waiver now, that it be signed today instead of tomorrow? Will you be fine with that, Mr. President?
Anong kapalit, sir?
Hindi.
Sampalin ko siya sa publiko.
<laughs> Hindi, wala naman.
Hindi, ngayon na.
Wala pong ganunan.
Mr. Chairman.
I'll give you, ano, sasampalin ko sa
Mr. Chairman.
Session suspended.
Session suspended.
Lo,
Former President is speaking without the recognition of the chairman. And I hope the former president understand
Nakalimutan ko na yon. Yung rules na yon. Takot ako sa inyo, sir. Nininervyos
Hindi po, sir.
Ang una pong report na ibinigay ko na natanggap ni Chief PNP Bato de la Rosa, binanggit ko lang po rito yung tatlong personality, si Johnson Chua, si Michael Yang, at si Alan Lim. Nagbigay po ako uli ng report kay Chief PNP Oscar Albayalde, is Michael Yang and Alan Lim person of interest in illegal drugs. Dito po is nabanggit ko na po rito na lagi po sila nakikitang kasama si Presidente Duterte. Wala rin po nangyari. Ayun na po, gusto na ako ipapatay.
Nasisiguro nyo na may koneksyon ang dating Pangulo sa mga illegal na gawain ni Michael Yang at ni Alan Lim?
Oo.
Meron po ba?
Sigurado po ako.
Anong reason ba't ka umiyak, Jimmy Guban? <clears throat> Dahil ba sa panahon na Ipinagkanulo mo si, ano? Si,
No, Your Honor. Galit po at tuwa. Dahil kaming dalawa pareho pang buhay. Hindi ho dahil sa pagkanulo, kundi dahil sa sindikato, sa mafia ng Davao, Davao Mafia, na kami ang biktima.
Napakahirap po talaga. Kasi tingin ng mga tao sa akin, drug lord ako.
If you're saying na Michael Yang was using his siguro closeness with the former president to further his drug interest, why would he be content with just being economic advisor?
Yung economic advisor is just a title to project to the whole bureaucracy na ano ito, malakas itong tao na ito. Paano nag-pay off yung kanyang closeness? Doon po, doon sa Pharmally issue, ang dami niya nakuhang kontrata because of that connection.
We are here to listen, to ask critical questions, and to closely examine the policies and decisions that have shaped the nation.
While we should be respectful, we cannot be deferential. Respect and deference are two different things. It is vital that we, as representative of the people, remember that distinction because our ultimate allegiance is not to any one individual, no matter how high their office.
Habang kami ay pinipilit na sirain, kami po ay hindi titigil sa pag-ungkat ng mga bagay upang makita at maisiwalat ang buong katotohanan.